Magandang araw po sa inyong lahat. Narito kayo sa The Mangahas Interviews. Pag-uusapan natin ang mga naglayag sa dagat sa West Philippine Sea at bumalik na ngayon sa lupa, ang Atin Ito Coalition sa pangunguna ni Miss Rafaela Paeng David. Magandang araw, Miss Paeng.
Magandang araw din, Miss Malu, at syempre sa mga tagapanood natin ngayong araw.
All right. Si Miss Paeng po ay Pangulo ng Akbayan Party at uh, siya ang convenor ng Atin Ito Coalition. Miss Paeng, ano ang mensahe? Bakit ba kayo nagpupunta doon sa West Philippine Sea? Parang adventure pero risky. Bakit po?
Yes po, ah, tayo ay naglayag sa West Philippine Sea dahil napakahalaga na magsama-sama mga ordinaryong mamamayan na ipinapakita sa isang bully katulad ng China. Ah, kahit na superpower siya, tayo ay hindi matitinag, magigiting ang mga Pilipino, magsasama-sama sa mapayapang paraan ay i-claim natin yung what's rightfully ours. Kasi klaro sa ah, ruling ah, noong per- sa Permanent Court of Arbitration noong twenty sixteen na tayo ang may sovereign rights dyan sa West Philippine Sea. At marapat lamang na respetuhin ng China yon at ang mga Pilipino ay muli naninindigan, hindi magpapatinag kahit na anong pag-i-intimidate sa atin ng China.
Okay, nakita po sa T V ano, yung inyong flotilla na masasabi. Ilan po ang dumalo? Paki-summarize kasi meron kayong dalawang uh, may fishing vessel at merong maliliit na bangka. Ilan po lahat ang dumalo? Tao at uh, mga uh, bangka.
So meron po tayo nakasamang one hundred fishing vessels na nag, ah, Peace and Solidarity Regatta. Ito po ay isang peaceful parade sa sarili nating exclusive economic zone. Ah, meron pong limang malaking, ah, civilian vessel kung saan nakasakay ang ating mga volunteers at members of the media. At ang aming pong estimate, ang total na volunteers na nakasama natin mula sa fisherfolk communities, may mga kabataan, merong mga kasamang L G B T, ah, may kasama rin po tayong, ah, indigenous people, ah, may tatlong pari nga pong kasama tayo, so may mga, ah, religious activities din po tayong ginawa at ilang foreign observers. At uh, tinataya po natin mga around two hundred participants po ang nakasama natin sa ating paglalayag.
Okay. Ngayon, ang punto po, sabi ninyo ay magdala ng supply. Ito'y resupply mission. Paano po i- pinagsama-sama, sinamsam yung inyong mga supply na dinala doon? Saan galing?
Mm-hmm. Ah, ah, yan pong ating mga dinalang supply doon ay galing sa donasyon. Ambagan po talaga ng iba't ibang mga nakasama natin sa kampanyang ito. Actually po, pangalawang beses na natin to ginawa. The first one that we did ay nung nakaraang December na tayo ay nagdala ng Christmas gifts sa mga frontliners doon sa may Ayungin Shoal. Lalo na po nung panahon na yon, talagang simbolo yung B R P Sierra Madre bilang, ah, nasa frontline noong paninindigan laban sa pang uh, o-occupy ng China. Uh, so Christmas gifts yung dala natin doon.
Mm-hmm.
At simula noon, talagang mas marami pa yung gustong mag-donate, mag-ambag, uh, mula sa iba't ibang grupo. May mga ilang pong galing sa business sector, may ilan pong mga homeowners association, mga individual. At ito nga pong taon na ito, nag-school caravan po tayo, mga estudyante mismo, nag-aral tungkol sa issue at nagdala din ng mga donasyon nila para yun po yung pwede nating ibigay dun sa mga pinaka-apektadong communities. This time around, focusing on fisher folk communities dito sa area ng Bajo de Masinloc.
Okay. Pakihimay nga po. Ano po yung mga donations eksakto? Damit, pagkain, canned goods, ano po?
Ang ating pong primary na dinonate ay mga uh, fuel kasi yun po yung pinakakailangan ng mga mangingisda doon. Uh, marami po sa kanila andoon weeks, minsan nga po buwan pa. Uh, kasi kailangan nilang masulit yung kanilang paglalayag at hindi pwedeng babalik sila na hindi nasulit nila kasi magastos din po actually. Ang mahal ng gas ngayon lalo na.
Correct.
Um, at gayon din po, nagdala po tayo ng food packs. Uh, ito po ay uh, yung para may pagkain sila sa laot, uh, uh, ilang kilos po ng rice din iyon at ilang delata. May mga nag-donate po actually ng mga damit, sweatshirt, kasi nga mainit po doon sa uh, laot.
Mm-hmm.
So kapag uh, maaraw, at least protektado sila. Pag gabi naman ay uh, kahit papano sa panlaban din sa lamig. Um, although ang um, primary nga po natin ay food packs at fuel, ang total po na naibigay natin na fuel ay six thousand liters of fuel at gayon naman din po ay uh, eight hundred seventy food packs na naipamigay natin uh, doon sa ating different rounds of supply mission dito sa paglalayag na ito.
Mm-hmm. Medyo mahal po yun, ano? Libo-libong litro ng fuel.
Mm.
Eh, saan po galing yung pinanggastos?
Mm-mm. Yun nga po, nakakatuwa kasi talagang ambagan po ito from small donors to big donors. Tapos may isa po tayong distributor na nakausap na talaga naninindigan din dito sa issue natin. Kaya malaki po yung discount din na uh, ibinigay. So malaki pong bagay talaga yung ating uh, pagtutulungan, pag-aambagan ng mga ordinaryong mamamayan galing sa iba-ibang sektor. At yung pinakamahalaga po sa atin na ambag din ng mga volunteers ay hindi lang yung donasyon, pero yung oras po nila na sumama sila dito sa paglalayag para kilalanin din yung mga fisherfolk communities na pinakaapektado.
Mm.
At gayon din po ay uh, hindi lang nila na-witness, nakasalamuha, naka, nakita din nila kung paano ba ang buhay ng isang mangingisda. Kasi during po our convoy, may bonus mission po tayo na witness po natin silang nagsimbada o yung, yung parang uh, pag-harvest po nila nung kanilang mga payaw.
Mm-hmm.
Kaya kita po talaga namin kung gaano kayaman yung ating karagatan. Ang dami po nilang huli at masarap din po yung naging breakfast at lunch namin itong lalo na nung pauwi na po kami.
<laughs> Opo, mga inihaw po ba yan o parang mga sinigang na mga isda?
Mm-hmm, meron pong inihaw, tapos yung isa po pinaksiw nila. Kaya talagang ano po, um, ah, talagang in a celebratory mood, magkakasama po yung ating mga kababayan galing sa iba-ibang sektor ng, ah, ng, ah, Pilipinas.
Uh-huh.
Ay kita mo rin yung sense of solidarity and bayanihan ng ating mga kasamang volunteers.
Okay. Miss Paeng, bago kayo maglayag, ikalawang beses na po ito, no? Gaano katagal yung panahon ng paghahanda, pati na rin yung sign up, kung sino yung sasama doon sa regata?
Mm. Ayun nga po, nung natapos yung aming, ah, first, ah, civilian supply mission, tapos nagkukwento agad kami ng mga conveners, ano, isang beses pa ba? Ah, uulit ba tayo? At syempre, malakas po yung, ah, paninindigan na dapat ay, ah, magkaroon ng second round agad kasi kailangan ngang i-regularize, i-normalize yung access ng mga ordinaryong mamamayan sa sarili nating karagatan. So dapat po hindi ito controversial, hindi lang dapat isang beses, dapat dalawang beses at dapat nga regular ang ating, ah, pagpunta doon sa sarili nating karagatan.
Mm-hmm.
Kaya po right after, ah, the first mission, nagsimula na po kami magplano, nagpahinga lang nung, ah, December break, nung Enero, meeting na po, tuloy-tuloy na uli, ah, para mapagplanuhan na at ma-, maplansya din ano ba yung magiging, ah, pagkakaiba at ano yung focus nitong second mission natin.
Oh. Alright. Sabi ninyo, eh, mission accomplished ngayon itong second round. Ano po? So, ibig sabihin may paghahanda pa para sa ikatlo, ikaapat at susunod pa?
Yes po, tagumpay po itong mission natin kasi yung mga mission objectives na gawa natin at most importantly yung ating pong, ah, advanced, ah, boat o advanced supply boat na comprised po ng ten brave individuals ay nauna na doon. Ito yung parang tip of our convoy, tip of the spear, umabot ng twenty nautical miles away mula sa Bajo de Masinloc. So, at nakapagbigay ng mga needed, ah, food supplies and fuel dun sa mga mangingisda doon. So tagumpay po yung ating mission.
Oh.
And ang kanina, nung pagkatapos po, nagkukwentuhan kami, ano nang next? Ah, may mga nagjo-joke nga na baka scuba diving, ah, mission naman. <laughs> Ah, para tingnan kamusta ba mga corals natin dyan. Baka alam naman natin medyo sinira na rin ng China. Pero yung mga detalye po, ipa-finalize pa. Pero we're intent to make sure na, um, again, we regularize, normalize civilian access in the area.
Alright. Okay. Pero ang totoo, nauna pa kayo sa pagje-jet ski nyo ni dating Pangulong Duterte.
<laughs>
<laughs>
Ayun nga eh. Iniisip nga po namin magdala kaming jet ski para mat- matupad na yung pag-jet ski dyan sa area na yan. So ayun nga po, mukhang yung mga ordinaryong mamamayan ang talagang merong giting at tapang dito sa issue na ito.
Hmm. Okay. Ang sabi po ng China, hindi sila masaya sa inyong pinaggagagawa dahil daw ito eh bagong gimmick lang. At sa totoo lang, eh, hindi daw kayo tunay na civilian initiative dahil may pondo daw kayo ng Estados Unidos.
Nako, sa totoo lang po, hindi na tayo nagtataka sa mga ganyang paratang ng China which seeks to discredit yung ating uh, sense of bayanihan ng mga Pilipino. Um, that's those accusations are only as true as China's fictional nine dash line, ten dash line na ngayon, or kung ilang dash ba yan. So klaro sa atin na kung merong superpower na paulit-ulit gumagawa ng kwento na alam naman natin hindi totoo, ay China ang may track record na ganon.
<laughs> All right. Miss Paeng, hindi ba kayo humarap sa panganib? Meron daw yatang parang humarang, ano po, na dalawang Chinese vessel. Paano nyo hunalusutan? Ano ba ang tal- talagang naganap? Muntik na ba kayong mag-engkwentro head-on? O parang umiwas lang sila, umiwas kayo?
Uh, actually, Miss Malu, merong tatlong Chinese Coast Guard na nag-shadow sa ating main convoy. Uh, at gayon, after uh, several hours, noong pabalik kami, meron ding isang Chinese Navy ship na um, nag-shadow din po sa atin. Yung advance uh, convoy naman po natin, ang kanilang na-experience ay inikot-ikutan sila ng Chinese Navy ship Uh, habang sila ay namimigay ng supplies dun sa mga mangingisda ng Bajo de Masinloc, at meron pa nga daw pong helicopter na umikot-ikot sa kanila.
Mm.
So meron talagang uh, intimidation, harassment, at sinubukan nila talagang pigilan ang ating misyon. Pero hindi po sila nagwagi. Uh, hindi po nagpasindak ang ating mga uh, volunteers, lalong-lalo na po yung mga matatapang nating kapitan na tuloy lang. Uh, actually po, sobrang nakakabilib yung mga mangingisda na kasama namin kasi kahit na kami po yung convoy namin, pinapalibutan at paikot-ikot po yung Chinese Coast Guard habang uh, nag-activity kami, tuloy lang po yung pangingisda ng mangingisda natin. At uh, um, doon sa, uh, dahil kasama natin sila at sila ay talagang magiting na pinakita kung ano yung itsura ng katapangan ng Pilipino, talagang kampante rin po kaming mga volunteers that we know that we were in safe hands kahit na yung China ay paligid-ligid pa.
Okay. Hindi pa kayo na water cannon?
Naku, hindi po. <laughs> Buti na lang din. At uh, klaro naman sa atin, hindi po tayo nagpunta doon para magpa-water cannon o makipagpatintero sa mga dambuhalang uh, vessels ng China. Kasi po doon sa uh, ginagawa ng China na illegal blockade, ang ginagamit niya military might. At hindi po tayo makikipagpatintero doon kasi klaro po sa atin, tayo civilian power ang ating hawak.
Mm.
Ordinaryong mamamayan, yung tinatawag nga po natin dyan, diskarteng Pinoy, na kung sila, uh, sa, handa sila at ang ginagamit nila brute force, tayo yung diskarteng Pinoy uh, ang ginagamit natin na mga ordinaryong mamamayan ay naipapakita natin sa kanya na kaya nating dumiskarte na maipanalo ang ating uh, misyon at maipanalo ang pagkakaisa ng mamayang, mamamayang Pilipino.
Ang question po sa isip ng mga tao is, hindi ho ba ito provocative o hindi nyo ba inilalagay sa alanganin security-wise yung mga sumasali sa inyong uh, atin to uh, resupply mission?
Yung mga ganyang tanong po actually, kadalasan nanggagaling nga sa mga medyo mas malapit at medyo pro-China. Ah, kasi po ang klaro sa atin at kailangan po natin iset ang record straight na ang nagpapataas ng tensyon, ang nagmi-militarize po ng West Philippine Sea at ay China.
Mm-hmm.
Klaro po yon, sila ang nagwa-water cannon sa atin, nagdadala ng Navy ships doon, at sila ang naghaharas ng mga mangingisda. Nagnanakaw pa nga daw po doon sa mga mangingisda natin, nahuli na ng mga mangingisda natin, tapos parang uh, tinatarahan, parang may tax yung mga mangingisda sa atin, kailangan mag-turn over ng pinangisdaan nila sa mga Chinese Navy ship. So klaro po sa atin kung sino ang nagmi-militarize at nagnanakaw sa ating West Philippine Sea. Ang mission po ng ating ito, kung minimilitarize po siya ng China, tayo po sinisivilianize natin yung West Philippine Sea, kung saan binabalik natin sa normal, sinisigurado natin ang may access doon ay mga civilian sa mapayapang paraan, mga ordinary citizens coming together, speaking truth to power at sinasabi sa China na hindi tama ang ginagawa niya.
Okay. So para siyang people power sa laot. Ano po ang inyong parang dinidevelop na concept? Pero ano ho yung contingency measures nyo? Halimbawa, wag naman sana umabot sa parang diretsong iharas o saktan yung inyong convoy, yung inyong coalition.
Mm-hmm. Yes po, actually napakarami pong scenarios na aming uh, inilatag at bawat scenario po may mga risk management strategies po tayong inihanda. Dahil klaro po sa atin na uh, at naiintindihan po natin na grabe ang ating kaharap, isang bully na katulad ng China, kaya mahalaga po na handa rin tayo sa harap nito. So klaro po sa atin, hindi po tayo makikipagpatintero sa China kasi pag ginawa po natin yon, we're gonna play into their game. Kasi yun yung kanilang strategy, i-block tayo.
Mm-hmm.
Sa atin po, ang mission natin ay klaro, magkaisa ang mga Pilipino and bring food supplies, fuel sa kanila. At yun po nagawa natin sa ating mag, uh, pagdidiskarte. At uh, yun nga po yung sinasabi nating people power eh, kung saan ang, kung ang China, sanay siya sa military force, eh tayo people power. Parang hindi ata alam ng China paano sila magre-respond kung mamamayan na ang nagsasama-sama uh, at uh, nagsasalita laban sa kanya. So klaro po sa atin na uh, sa round na ito, mukhang ang panalo mamamayang Pilipino.
Okay. Pero sa ngayon ho, ay parang two missions, okay naman ang resulta. Kaya lang baka sa susunod hindi na kayo payagan ng China na mag-mission accomplished. Ano po? So ano yung punto na sasabihin ninyong the risks are real? Kailangan ninyong mag-retreat. Kailangan ninyong umatras.
Well, klaro po sa atin, basta mission accomplished tayo ay uh, at kung depende po sa ating magiging assessment sa risk, we will always side and uh, on the air, we will always err on the side of caution kasi klaro din po sa atin na while we are uh, we have our mission objectives, priority po natin yung safety ng ating volunteers at yung mga kasama sa paglalayag. So lahat po yan ay sinama natin sa ating pagpaplano.
Oh, yun hong mga Coast Guard at yung Armed Forces, ano po, yung Navy, meron ba kayong security cover, yung inyong uh, resupply mission?
We're very thankful po kasi yung uh, Philippine Coast Guard kasama yung uh, B R P Sher, uh, B R P Bagacay has been uh, there with us. Uh, talagang binantayan din yung aming convoy. So shout out po sa mga kasama natin sa Coast Guard. Salamat sa uh, pag, uh, pagsama at pag-i-ensure na ano man ang mangyari ay uh, ligtas po ang ating mga volunteers.
Okay. Ah, marami kayong kabataan na kasama, ano po? Uh, ito ho ba yung mga of age? Kasi baka yung mga magulang ay nangangamba na baka iba na naman tong laro na to. Ano ho yung masasabi niyo doon?
<laughs>
Sila ba of age?
Yes. Yes po, of course. Lahat po ay of age. At ayun po ang uh, nakakatuwa po kasi talaga makikita mo rin yung uh, uh, sense of volunteerism ng ating mga kabataan at katapangan din nila. At yung mga magulang nila, in fairness po yung kwentuhan namin kanina, ang bilin pa sa kanila, mag-uwi daw ng isda. <laughs> So ang nakita po nila na mayaman din talaga yung ating karagatan doon.
<laughs>
Um, so ano po ito, talagang kitang-kita natin mula dun sa all walks of life and different ages nagsasama-sama kasi klaro sa atin na dapat manindigan sa isang bully na katulad ng China.
At Alright. Ano pong mga isda ang na, nakuha para pasalubong? Marami bang magaganda at mamahaling isda doon? Mamahalin kasi sa syudad eh, talagang mataas ang presyo ng mga kakaibang isda. Ano ang mga isda yung meron doon?
Oo, yung sa yung kanina tinuturo nila sa akin kanina, ayan, ayun yan, G G, <laughs> gano'n. Ay, meron din pong ano, yung isdang Cebu na yun yung aming inihaw at yun yung kinain namin para sa aming uh, hapunan.
Cebu. Mm-hmm. Uh, Miss Paeng, kwento nyo nga sa amin, kaninong ideya originally itong mag-atin to co- uh, convoy at resupply mission? Kasi you talked about conveners, ano po ninyo? Sino-sino po yung mga nasa likod ng Atin Ito Coalition?
Yung kasama po natin dyan, yung ilang mga uh, leader namin sa Akbayan at yung mga leader ng uh, P R R M, si Sir Edicio de la Torre, matagal na rin pong uh, activist and also former priest, um, na alam mo yun, nakikita-kita sa seminar. Matagal na rin po kasing kampanya natin itong West Philippine Sea over a decade na.
Mm, okay. So Miss Paeng, uh, ano yung gusto niyo maging resulta? Kasi mukhang hindi naman makikinig ang China sa inyong mga panukala na parang ito eh, civilianize ang West Philippine Sea, wag i-militarize.
Klaro po sa atin na um, through these initiatives, at alam po natin hindi dapat yan isang inisyatiba lang, talagang sustained campaign para talagang magkaisa, hindi lang tayong mga Pilipino uh, na pinaka-apektado nito, pero also the global community, which we hope will uh, see and witness itong nangyayari sa ating uh, karagatan and will uh, together Uh, pressure China na sumunod naman sa international rules-based order na lahat tayo pinag-agrihan. Yung UNCLOS na yan, nagpirma ang Uh, one hundred sixty-eight nations kasama ang China. At mahalaga na through uh, international pressure and national unity, maipakita natin sa China na kailangan niyang managot at sumunod sa ating mga uh, napag-agrihang conventions.
Okay. So hanggang kailan ito? Kasi mag, uh, kalahati na ng taon halos. Ano po? Kung sakali eh, may supply, resupply mission na naman kayo, siguro itong taon na to at sa susunod pa eh mag-i-eleksyon na. Eh hindi ho kaya maantala yung inyong messaging nitong uh, through resupply missions?
Mm-hmm. Tuloy-tuloy lang po tayo kasi yung panghahas ng, ha, yung panghaharas ng China ay tuloy-tuloy lang din. At napakahalaga po na i, uh, ipagpatuloy itong misyon na ito. At napakahalaga nga po papunta sa eleksyon na wag din tayong bumoto ng mga politiko na ibibenta lang din yung ating interes sa China, uh, sa local man yan o national election. So actually magandang oportunidad po ito para mas paigtingin pa ang ating kampanya.
Okay. And I'm sure you're aiming for more and more volunteers to come on board, ano? More and more donations to be uh, uh, distributed to the fisher folk in the area. Eh paano ho kung medyo parang mag-donor fatigue na at saka mag-volunteer fatigue?
Mm-hmm. Well, kaya po napakahalaga din na talagang we create second liners, yung mga successor generation, yung mga kabataan po natin na talagang ah, nagtataya. Kasi ah, ito pong West Philippine Sea, pamana din natin ito sa kabataan natin ngayon at dun sa mga susunod pang henerasyon. Um, nakita ko nga po sa F B page ko, Mama Lu, yung ten years ago, yung Facebook memories, meron akong, ten years ago po to, kaba, medyo mas bagets pa ako noon, uh, meron na akong placard na China, get out of our seas. So ito pong laban na ito, hindi siya ano lang, pang isang linggo lang, ilang araw, pang matagalan po ito at napakahalaga na yung mga younger generation volunteers natin ay um, sisiguraduhin that we hold the line uh, kasi yung China playing the long game din eh.
<laughs> Hmm.
So tayo lalo kailangan manindigan ng, at na, alam natin na um, ang laban ay medyo matagal-tagal pa pero kakayanin at mananalo tayo.
Meron ho bang nagkasakit o iba pang naging sakuna habang kayo ay naglalayag?
Ang sabi po ni Father Robert, meron ka, may tatlong team sa aming bangka. Yung uh, Team Suka, Team Hilo, <laughs> at yung mga immortal. So, yung iba po hindi talaga sanay sa dagat eh. Um, kaya may mga nahilo, may ilan po medyo nakailang ano. Um, pero ang maganda po niyan, uh, talagang nag-aalaga po yung mga volunteers sa isa't isa.
Mm.
Meron po tayong kasamang uh, ilang doktor at medics. Sa bawat barko po, sinigurado natin may medical professional para ano man po yung mangyari ay ligtas po yung ating mga volunteers.
Okay. So maraming Team Suka at Team Hilo. <laughs>
<laughs>
So sa totoo lang po, yun hong mga ganong sakuna, pinaghandaan nyo na rin, ano ho? Pati yung pagkawala ng cellphone nyo. <laughs>
Ah, yes po, marami pong redundancies, pati yung communication natin. Kaya po klaro na lahat ng bangka, kasi medyo marami pong kasama, importante yung komunikasyon. So lahat po yun ay uh, pinagplanuhan natin at uh, uh, kasama na rin po dyan yung safety ng ating mga uh, mangingisda.
Okay. So mga nagnanais mag-volunteer at sumali sa susunod na resupply mission, gaano katagal na nasa dagat kayo?
Ayan, para mapaghandaan po nila uh, sa mga gusto sumama. Um, ito po, we were expecting na fifty hours yung ating voyage. Matagal din po ang paglalayag sa totoo lang. At isa yun sa mga learnings namin. Tapos, uh, medyo cowboy po tayo kasi fishing vessel yung ating sinasakyan. Um, kaya talagang marap na na-experience din po ng volunteers namin. Ano po yung itsura ng uh, buhay ng mangingisda na ilang araw, yun nga, linggo at buwan pa na naglalayag.
Mm.
Um, ka, ito patikim pa lang po ito, um, pero yun po yung ini-expect siguro sa mga susunod na gusto pang sumama din sa paglalayag natin.
Ilang oras po sa kanyo? fifty? fifty?
Ito po, ito pong plinano namin, mga fifty hours na voyage po.
Ah.
So talagang ilang araw po, oo.
Dalawang araw. Mm-hmm. Mm-hmm. At tapos ano yung kanilang mga kailangan uh, to-go bags? Ano yung laman?
Ano po, mahalaga po na uh, meron silang uh, yung essentials lang at uh, saka yung um, kasi po yung C R situation sa mga bangka ay of course hindi po pareho ng sa mga bahay natin.
<laughs>
So yung mga uh, important na hy- hygiene needs nila dapat uh, dala nila. Sleeping bag, syempre po life vest, yung mga yan importante na uh, prepared po sila. Tsaka yung mga skyflakes, lalo na kung medyo nahihilo, nahihirapan kumain, mga ganun pong uh, mga uh, things to bring na sinabi namin sa kanila. Dinala naman ng ating mga volunteers.
At mga anti-hilo na gamot. Ano po?
Yes po, yan. Yung mga uh, iba po bago pa maglayag, uminom na ng gamot para manigurado.
<laughs> Okay. May mga magulang bang nagalit o parang naninita sa inyo na huwag nyo nga kaladkarin yung anak ko dyan?
Al- yun nga po, natuwa tayo kasi mukhang even intergenerational po itong kampanyang ito. Even yung mga magulang, syempre may halong pag-aalala, pero yung level of support nila at believe sa mga anak nila ay naandyan. Yun nga po yung nakwento ko sa inyo kanina, pati yung isang magulang nag-text sa anak niya na mag-uwi nga ng isda.
At
So alam niyo po, yung, yung ganoong alam mong suportado ka ng kapwa Pilipino mo, kamag-anak mo, napaka, uh, nakakalakas din po ng loob.
Okay. At paano naman kayo naging leader nitong coalition na to, Miss Paeng? Parang kakaiba, ano ho? Medyo bata pa kayo at uh, ka- kababaihan pa ang parang nangunguna dito sa ating paglalayag.
Sa tingin ko po yung aking uh, experience sa Akbayan, aking partido na uh, talagang naniniwala sa kakayahan ng mga kabataan, yun yung nakapaghanda rin po sa akin na to take on this role. Kasi um, yung partido po namin, yung mga kasama ko po sa leadership, kaedaran ko lang din ho.
Correct.
Um, and it, it, it really uh, gives us a lot of confidence kung yung aming organisasyon na kinabibilangan ay may pagtataya sa mga kabataan at pinapakita na kami ay uh, hindi lang naandon uh, para meron silang uh, mga volunteers, pero naandon para rin maging kasama sa pag uh, pamumuno uh, at paglalayag ng mga kampanyang katulad nito.
Mm, bata. Mm. Okay. Merong mga natutuwa sa inyo, meron din sigurong naiinis o nang-iinis. Natotroll ba kayo?
Kasama po yan. Ang sabi nga po namin, kung yung mga volunteers sa uh, sa paglalayag, sila yung frontliners natin dun sa West Philippine Sea. May mga ilan po tayong volunteers naman na frontliners para sagutin yung mga trolls at siguraduhin, uh, kasi ayaw naman po natin na manalo sila sa naratibo. At, at mahalaga na online din ay ang ating uh, pakipagsapalaran to ensure that the truth come out, comes out and the story of Filipino bravery ang uh, maging uh, tampok ay talagang yun po yung isa sa mga parte din nitong uh, kampanyang ito.
All right. So sa dagat, sa laot, online, sa media, eh, tuloy ang uh, resupply mission. So sa susunod po, baka uh, para maging abisong malinaw, ano po, sino ang pwedeng mag-volunteer sumama, anong dapat paghahanda, ano yung pwede at hindi pwede, baka merong existing preconditions <laughs> na mga tao na ma- masama sa inyong paglalayag. So siguro ho may abiso lang kayo na uh, kung meron mang gustong sumali, eh, pag-isipan ng husto ang desisyon.
Mm. Tama. Kaya po actually bago kami sumakay ng barko, nagpa-health clearance po kami ng lahat ng sasakay. Kasi mahirap na kung medyo high blood o merong heart condition.
Okay.
Kaya klaro po sa atin na lahat ng yan, uh, alam po natin maraming gustong tumulong, mag-ambag. Uh, kailangan lang din po alagaan natin ang isa't isa to make sure na uh, as we uh, undergo this mission, we take care of each other as well.
All right. Maraming salamat po, Miss Rafaela Paeng David. At sa susunod ninyong paglalayag, eh, titingnan din ho namin at babantayan kung ano ang mangyayari at sana eh, mission accomplished muli. Magandang araw, Miss David.
Magandang araw din, Miss Malu. Maraming salamat po sa inyo.